Hey, what's up mga kasepak? So mag-prepare lang tayo kasi meron daw dayo, may bisita na darating dito sa HTC Arcade Gym dito sa GenSan. So magtakraw outfit lang tayo kasi maglalaro din tayo mga kasepak doon sa mga dayo. As you can see, nagdalaga na ako ng protection sa tuhod, dalawa pa kasi medyo sumasakit na yung tuhod ko kapag pumapalo ako. Sign of aging na to mga kasepak. Kaya eto na, naka-prepare na tayo, let's go. Nandito na nga ako sa HTC Arcade Gym. So nandito na nga yung mga takraw girls, PRISAA players. Nandito rin yung coach ng HTC at GFI, shoutout sa inyo. And finally, nandito na nga yung mga dayo.
Yo, what's up? You know, sir. Okay. Okay mga kids, shout out sa mga Norala boys, Norala kids. Ayan o, alok ko. <laughs> Hi ma'am. Hello. Welcome, welcome, Norala.
So nandito na nga yung Team Norala with the coaches, with Sir Froilan at Sir Arthus, at shoutout din kay Ma'am. So nandito nga sila para makipag-tune up preparation for Israa Meet Team South Cotabato. Let's go.
Alright, alright, let's go, let's go, let's go.
So ayan, as you can see, disiplinado nga yung mga batang to. They are doing their warm-up or stretching routine. Grabe talaga. Importante talaga gawin to mga kasepak para iwas injury. So eto na, nag-warm up na sila dito sa court. So eto na nga, ready na yung mga batang to. At ready na rin yung mga ate nila. Eto nga yung Takraw Girls representing sa Regional PRISAA, Team GenSan. So eto na, shake hands players. Good luck, good luck. At eto nga yung referee nila, si Aldrin. At eto yung importante sa lahat, mag-pray muna bago maglaro. Let's go.
Ay, serve oh. Laka. Uy. Wow! <laughs> Ah, grabe oh. Ah, grabe, Tekong. Oh! <laughs> Uy, check. Uy, ala. Ay, serve. Uy. Oh, grabe service oh. Winning service. Uy. Uy, check oh. Ay, ay, ay. Uy! Ala ka. Uy! Ay! Wala na, wala na. Puntos, puntos.
Uy! Wow! Wow! Be! <laughs> Wow! Ah, grabe. No mercy, no mercy.
Nice game, nice game. Hey! Hey yo! <laughs> Nice game, Siyam Gray, not bad, you know. Grabe na, roll spike mo ko gina. <laughs>
So yun na nga mga kasepak, natapos na nga yung game dito. Sulit na sulit yung laro para sa mga batang to. Masasabi ko na ready na talaga yung mga batang to para sa darating na ISRAA Meet na ma-held sa Marbel, Koronadal City. And hoping na makaabot kayo ng palarong pangbansa, kids. Good luck sa inyo. At syempre meron din akong regalo para sa mga batang to. Last year ko pa sana gustong ibigay ito kaso ngayon lang kami nagkita ulit. Sila kasi yung nag-champion sa Provincial Meet South Cotabato. At first time din nila Siyam Gray na makapunta sa ISRAA Meet kaya deserve nyo ang konting regalo na to kasepak. Tatlong beginner ball pang elementary at saka tig isa-isa silang takraw ball keychain dito with sticker na rin. Kaya pagpatuloy nyo lang yung ensayo nyo, I'm sure na malayo pa mararating ng mga batang to. Salamat sa mga trainer, coaches. Pagpatuloy lang sa paggabay sa kanila.
Mula sa puso ng Sepak Takraw Elementary ng South Cotabato, maraming maraming salamat po.
Yun.
Kaya once again, maraming salamat sa pagbisita dito, Team South Cot, Norala. It feels good na nakalaro namin kayo dito. Ingat kayo pa uwi. Kita-kits tayo sa ISRAA Meet. God bless you all.